Good morning, tabak tabak farmer po ito. Magtanim po muna tayo ng luya. Ayan. Luya po. Tumubo na ang ating binhi. Ilagay na natin sa ating uh, pinag-preparean ng ating pananim. Ayan. <clears throat> Ito po ang ating mga i-prepare na taniman. Ayan, lalagyan natin ng luya. Ah, tumubo na yan. Oh. Ayan. <clears throat> Ayan. Sabay tabon. Ayan po. <clears throat> Ito po ang ating mga naunang luya na tinanim. Ayan, may mga laman na oh. Ayan. Oh. Oh. Magaganda. Ayan. Eh, ilalagyan ko ng pangsunod. Kasi nahuli itong binhi na dumating. Ayan. Kaya po ay ngayon lang natin itanim. Ayan po mga tanim nating mga papaya. Ayan. Oh, malalaki na yung iba. Ito naman po yung mga <clears throat> tanim nating mga pipino. Ayan. Ito yung mga luya kong tanim. Oh. Ayan. Namumulaklak din ang luya. Ayan, oh. Bulaklak ang luya. Oh. Ayan. Hmm. Ang gaganda na. Ayan. Hmm. Ayan, oh. Oh, sobra sa ganda. Ayan po ang mga pipino. Ayan. Hanggang doon, yan, sa baba na yan. Puro pipino at kamatis sa bandang baba. Yan. Hanggang dyan sa malinis na yan. Yan. Puro pipino po yan. <clears throat> At uh, nilagyan ko naman dito ng luya. Yan. Eh, matagal na nabakante po ito. Namatay po yung mga papaya na aking mga tinanim. Pailan-ilan lang yung nabuhay. Pero meron pa rin naman. Ito po yung nilagyan namin ng organic fertilizer. Yan, mga tae ng manok. At may ipa ng palay. Ayan po. one, two, three, four, five, six, seven. Ah, may naidagdag tayo ng third batch ng pipino. Pito. Pitong hilera ulit. Yan. <clears throat> At ako po ay magtatanim po muna ng luya. Okay. Hanggang dito po ang inyong uh, farmer. Tabak Farmer po, at magandang umaga po sa inyo. Bye-bye.